Ay, wa.
Iuli ang suga.
Ayun, nasuga.
I, Rodrigo Roa Duterte, do solemnly swear fulfill my duties as President of the Philippines, so help me God.
Yeah. Ah, sige. Guys, kano ni guys, gihimo na picturean na akong likod, guys. Hello. Highlights oh.
Even in my wildest dreams.
You sent for me in a plane and then a chopper. And I landed somewhere and uh, we were to play golf. And then as I was holding my club, I look at you, you're talking to people around you, big people, I don't know who they are. And I said to myself, I knew from that moment that this was the Malacanang.
Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte!
Duterte!
Duterte!
Og maayong, maayong, maayong gabi pag-usab ninyong tanan dinha. God is good! And all the time! Sama sa akong gisulti kaina pag muingon gani kong igsuon ang inyong itubag. Dasig! Og muingon kong dasig ang inyong itubag. Igsoon! Dasig! Igsoon! Wow, the best!
Yes, ug maayong gabi pag-usab, Davsurhanon! Labaw sa tanan, kuya, ang mga taga Digos City!
Wow, the best. Wow! Nindota tan-awon, no? Bidaw be! Tan-awon na to kung sa ilang response ni. Mahal natin si!
Duterte!
May malasakit si!
Duterte!
Buhay ang mga! Justice for!
Duterte!
Bring him back!
Duterte!
Wow! The best!
Yes, yes, yes. Uy, malipayon ba ang tanan nga naa karon dire?
Malipayon, mura pog dili.
Kuya Dance, mao ni ang timailhan nga ang Dizo ang Digoseños o ang Davsuranon nahigugma gyud sa atong mahal nga presidente.
Pakpakan nato ang atong kaugalingon! Amen.
Og karon nasayod ta nganong naa ta diri tungod kay nag-celebrate ta once again for the eightieth birthday of Tatay Digong!
Yes! O karon atong testingan og unsa sila kakusog mo greet og happy birthday kay Tatay Digong.
Sige, sulayan nato, Kuya Dance!
Oh, basahan ninyo nang nasa taas ha. One, two, three, go!
Happy birthday, Tatay Digong!
Bring him back! Tatay Digong!
Bring him back!
Tatay Digong!
Bring him back! Tatay Digong!
Mahal natin si Malasakit si
Duterte!
Mabuhay ang mga
Duterte!
Justice for
Duterte!
Bring him back!
Duterte!
Bring him back!
Duterte!
O katamos panigrit na to. Happy birthday! One, two, three, go!
<laughs>
Pakpakan na to ato mga kaugalingon.
Yeah!
Hey!
Nakita nato, Kuya Dance, ang energy sa mga Digoseños o sa mga Davsuranon.
Dili basta-basta.
Grabe ka-supportive sa atong Tatay Digong.
Pagkahuman, mga gwapo pa dyan o mga gwapa.
Oh, mao gyud. Nakita nato si Tatay Digong. Unsa ang iyang kahimtang karon, mga kahigalaan. Di ba? Exactly. Which is makita nato gikan didto siya sa Hong Kong, pag-uli niya diri sa Pilipinas, gikan sa Pilipinas nang hangyo si Tatay Digong. Nakita nato tanan. Wala ko nalimot on that night. Giunhan diri sa Davao del Sur, particularly diri sa Digos. Sa dihang nakita og nabalitaan nato ang news, naay usa pod ka tawo diri nga nanindugan gyud ug una-una mao nang si Kapitan Dodong Bukol. O nakita na mo yang live, naguna-una gyud siya kay ngano man dili ta pwedeng magpakahilom sa nahitabo karon sa atong nasod.
Dili pwede. Tama ba? Tama ba mga kaigsunan? Kita ang tinuod nga tingog sa Pilipinas. Mao bitaw tong nianang taknaa sa kagabion nga nahitabo ni no nang gawas kita sa mga atong mga panimalay bisag dis oras na sa gabi. Kay ang inyong gibati, gibati na sa mga taga K O J C. Gibati na sa taga Davao City. Ug karon na sinati nato o kining paglusob nila, nadunggan nato nga ang ipanimalay ni Tatay Digong ila na pong sudlon. Dili ta manugot nga sa hangtod-hangtod ingon ani ang atong nasod Pilipinas. Gusto mo ingon ani ang nasod Pilipinas? Dili ta manugot. Luoy tang mga Pilipino. Kuha na to, mo bitaw na kining atong nas nabati karon. Unang nata karon dire, no? Okay, na mag-countdown na oh. So nakaabot ang atong mga cake. Nakuha na gyud taon ng uban kay gigutom na gyud. <laughs> Okay lang na sir, wa gyud nay problema. Okay, no, atras lang ta gamay kapatid, no, mga kaigsunan gamay. Pwede ba natong praktisan? Mo practice lang ta, napamantay three minutes. Pwede ba tang mo jacket og happy birthday? Practice lang sa ha. Okay, ha happy kini oh, kini oh. Happy eightieth birthday Tatay Digong. Bring him back. Okay lang ba? Okay lang ba?
Okay kayo.
So, practice pa lang ni, pero mura nagtinuod ha.
<laughs>
Okay lang ba?
Natalamda, nabasahon.
Sige, four, three, one, go!
Happy birthday, Tatay Digong. Bring him back.
Okay, agaw. <laughs> Okay, gusto na ako.
<laughs>
Happy eightieth birthday, Tatay Digong. Ayaw kalimot og happy eightieth. Okay? Happy eightieth birthday, Tatay Digong. Bring him back. Okay, usab. one, two, three, go!
Happy birthday, Digong. <laughs>
Dapat mag-countdown man ta gikan sa ten, no? Pag musulod na ang thirty seconds, mag-countdown ta para sabay-sabay tang tanan. Nagpiyaok na ko, no? Sabay-sabay tang tanan. Okay? So, Kap, hapit na Kap. One minute na lang. One minute na lang. Pwede ba tag magpagawas og countdown diri sa atong L E D wall? Kung wala, ato na lang. Tapos after nato na, no? Pag countdown, tapos kitang tanan mo greet, tapos manganta ta og happy birthday.
Ala Mark, oh.
Okay lang ba sa ato, ha?
Ala Mark. Tapos la Mark.
Kay ang birthday ni Tatay Digong, birthday natong tanang katawhang Pilipino. Okay? So, one minute na lang.
Ah. Nalaibon dia.
Okay? One minute na lang, mag, uh, mag-countdown ta. Okay, kung pareho kag orasan. Okay.
Ah, na.
Okay. One minute. Okay.
Dire na agi.
Okay. sixty seconds. Andam tanan ha? Okay. forty-five seconds. Dapat kusog tanan ha? We are making history, Filipinos, Digosinos. Pwede manindog tang tanan? Nag-awag si Kapitan nga manindog tang tanan. thirty seconds. Pandaro ng flashlight. Pwede ba pandaro na to ang flashlight? Okay. Okay, pwede ba nato i-off ang light kining nasa tubangan? fifteen seconds. Okay, kanatong bar light. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy birthday!
Happy birthday! Birthday, Tatay Digong!
Bring him back! Yes! Happy birthday, Tatay Digong! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte!
Duterte!
Let us sing a birthday song! Happy birthday to you. All of us!
Happy birthday
Once more!
to God.
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, Tatay Digong! Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte.
Bring him back! Bring him back! Bring him back! Bring him back! Yes!
Ordinaryo ra jud ko nga pagkainahan. Pero mura ko nawad gana pamaligya. Ambot na lang jud. I know kamo ka-relate pod mo. Even mga ordinaryo nga, di ba, mga citizen, mga lolo, lola, nang hilak in town. Inana nato kalab si Tatay Digong. Bring him back. Walay sala si Tatay Digong.
Good.
Iyarang gibuhat kaayuhan sa Pilipinas, kaayuhan sa tanan. Mao ra jud na bring him back. Mao lang to.
Atong pakpakan. Atong pakpakan si ate. Mabuhay ka, ate.
Yes!
So guys, puting ulan na. Huh. Yes, puting ulan na yun guys.